Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pochology, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The Voice Master at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Mga Kamay na May Kwento. Paglipat namin sa Maynila dahil nagtrabaho si tatay sa isang pagawaan ng sapatos sa Marikina. Para akong nakapasok sa bagong mundo. Isang mundong puno ng iba't ibang klase ng kamay. May kamay na hindi mapakali, parang laging may gustong gawin. May mga kamay na ang lambot ng kilos, parang laging nag-aalaga. May mga kamay na mahigpit na nakasara, at may mga kamay namang parang laging handang manuntok. Pero sa dami ng kamay na nakita ko rito sa Kamaynilaan, isang klase lang talaga ang tumatak sa isip ko. Ang kamay na bulaklak. Doon kasi sa amin sa Sulu, sanay ako sa kamay na pamaypay. Lalo na tuwing sumasayaw kami ng suwa-kusuwa. Yung sayaw naming ginagaya ang mga dahon at bulaklak ng puno ng suha. Habang umiikot ang mga kamay naming may puting pamaypay, sabay kaming kumakanta. Suwa-kusuwa, kuampati anum. Ang saya ng mga araw na yon. Pero minsan, bigla kaming matatawa kasi may mangungulit, gaya ni Najeb o kaya si Yamek na palaging sintonado. Kaya pag napuputol ang sayaw, tawanan naman ang sunod.
Hoy, Adnan! Ikaw na!
Sabay abot ni Ramon ang cellphone niya.
Nangangarap ka na naman eh. Hindi kasi ako marunong sa mga games nyo.
Sagot ko habang kinakamot ang batok ko. Sa klase namin sa Maynila, iba-iba ang kamay ng mga kaklase ko. Sina Jessa at Anna, kamay na lapis. Galing nilang gumuhit. Sina Erica, Ella at Tony, kamay na bola. Mahilig sa basketball. Sina Marco at Christian, kamay na laruan. May trumpo, kotse-kotsehan, kung ano-ano. Si Ponciano, kamay na text at pogs. Pero karamihan sa kanila, gaya ni Ramon, may kamay na gadget, cellphone, tablet, kung anong app ang uso. Isang araw, pauwi na kami ni Nana. Dumaan siya sa tindahan at doon ako naghintay. Doon ko siya unang nakita, isang batang babae na may kamay na bulaklak. Ngayon lang ako nakakita ng ganon sa Maynila.
Bata, bakit bulaklak ang mga kamay mo?
Tanong ko.
Kailangan kasi eh. Pinabebenta ni nanay.
Sagot niya, sabay hawak sa mga tali ng sampagita. Mapayat siya, manipis ang braso, lutang ang mga buto sa leeg, medyo punit ang bestida at may alikabok pa. Pero sa gitna ng lahat ng yon, may kakaibang ganda sa bitbit niyang mga bulaklak.
Ang bango naman. Siguro madaming bumibili sa'yo.
Kokonti lang nga eh.
Ako nga pala si Adnan. Ikaw!
Iking.
Simula noon, lagi na kaming nagkikita sa may tindahan. Tapos pupunta kami sa simbahan. Doon siya nagbebenta ng sampagita. Minsan, tinutulungan ko pa siya. Kaya pati ako, nagkaroon na rin ng kamay na bulaklak. Habang tumatakbo kami sa simbahan para maghanap ng mabebentahan, parang bumabalik ang alaala ko sa Sulu. Yung halakakan namin ni Najeb at Yamek. Yung paikot na sayaw habang may hawak na pamaypay. Pero ngayon, bulaklak na ang hawak ko. At kasama ko si Iking. Tinuturuan ko siya ng swakusuwa gamit ang ginupit naming karton. Natawa kami sa sarili naming sayaw, pero habang umiikot ang kamay naming karton, parang naroon na rin kami sa Sulu.
Suwa-kuswa, ku ampati anom.
Sabay naming kanta. Maganda pala ang boses ni Iking. Tinuturuan din niya ako ng mga kanta. Pinakapaborito ko yung Kay Ganda ng Ating Musika. Kapag marami kaming nabebenta, nagmimerienda kami. Banana Cue, scramble, minsan siya ang taya, minsan ako. Isang araw pagkatapos ng klase, niyaya na naman ako ni Ramon.
Adnan, tara, games tayo. Pataasan ng score. Pupunta ako sa simbahan eh. Gusto mong sumama?
Sumama siya. Pinakilala ko siya kay Iking. At sa mga sumunod na araw, sumama na rin sina Erica, Marco at Ponciano. Hanggang sa parami na kami ng parami sa simbahan. Nagtatawanan habang nagbebenta ng sampagita. Nagtuturo ng kanta. Nagtuturo ng laro. Minsan cellphone, minsan bola, minsan pogs, minsan lapis. Parang ang daming klase ng kamay na nagsama-sama, pero lahat naging kamay na may kwento. Namimiss ko pa rin ang Sulu, ang kamay na pamaypay, ang sayaw at kantahan. Pero dito sa Maynila, natagpuan ko rin ang sayaw, ang kanta, at higit sa lahat, ang mga kamay na may bulaklak, kulay, at buhay. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pochology. Ito si The Voice Master na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento kaboses.